Mga par, grabe, sobrang daming gagawin natin mga par. Tingnan nyo. So, yung katawan niya, ano, medyo hindi masama yung pakiramdam niya mga par. So, tingnan nyo mga par, oh. Yun. So, grabe, sobrang sama pakiramdam niya mga par. Tapos mga par, marami pa akong labahin mga par. Tingnan nyo mga par, oh. Yan, labunon. Tapos, meron pa sa likod, yan. Tapos, meron pa hugasin mga par. So, ang daming gagawin mga par. Grabe, sobra. Oh. Tapos ito pa mga par. Laban. So mga par, biglang masama pakiramdam ng asawa ko mga par. Sa pinya na yun. Grabe. Na. Sa pinya na ba? Pinya lagi. Okay, pagawas na. Par, biglang sumuka yung pares, yung asawa ko mga par. Sumuka siya mga par. Hindi ko alam kung paano. Grabe. Kumakain pa siya ng pinya mga par. Tapos yun. Hindi kaya sa lawas yan mga par. So, grabe, kawawa yung ano, yung partner ko mga par.
At dito mga par, pagkatapos sa sumuka mga par, pinatulog ko siya mga par. Kasi mga par, hinang-hina yung katawan niya mga par. Ewan ko bakit sumuka mga par, kumakain lang siya ng pinya mga par. Siguro mga par, hindi kaya sa katawan niya mga par yung pinya na kinain niya mga par, kaya sinuka niya mga par.
Kaya pinahinga ko na siya mga par kahit sa tapos yung sumuka mga par at hindi yan mga par, nilagyan ko ng haplas na yung kanyang katawan at syempre at sa kanyang likod mga par. At yung mga oras mga par, nataranta na ako mga par kasi nga buntis siya mga par. Gusto ko siyang dalhin sa ospital mga par, pero sabi niya mga par na wag muna daw mga par kasi nga kaya pa daw sa kanyang katawan. Pero ako mga par, sobrang nag-alala sa iyo mga par kasi nga buntis siya mga par.
Yun mga par, nakatulog yung misis ko mga par at syempre yung tiyan mga par, sobrang laki ng mga par. Ewan ko kung kailan siya manganak mga par.
Ayun mga par. Tapos na siya sumuka. Grabe. So ayun mga par, sobrang awa ko mga par. Tulog.